So, ngayon guys, eh, pinapakita ko sa inyo yung pagtanggal ng aking pattern. So, yan, na-airbrush ko na po yan. Nalagyan ko na po siya ng shadow na black. Kaya tinatanggal ko na po siya para sa makita na natin kung paano kaganda yung finished product na ating ginawa. So, yan guys, uh, panoodin nyo lang po hanggang sa matapos yung pagtatanggal ko ng pattern na aking, ano, yan. So, ayan guys, natap coat ko na po yan. Nalagyan ko na ng clear coat. So, ang ginamit ko po dyan is anti-urethane. So, pangmatagalan pong signage yan. So, yan guys, stay tuned, kakabit na natin siya. So, pinabilis ko na po siya kasi medyo maulan po nung ikinakabit ko yan kanina. Yan, ganyan na lang po matapos yan. Tinime lapse ko na lang para mas mabilis ang ating video. Sa mga hindi pa po nakakilala sa aming video, ay sa YouTube channel, tsaka sa Facebook page, uh, R C Art Paint Shop, dito lang po sa Barangay Tubao, Lingayen, Pangasinan. So, ayan guys, kita nyo na yung finished product ng ating ginawa. So, ang ganyan na lamang po. Thank you for watching. Uh, please like and share po and follow my Facebook page. At saka sa ano. Thank you for watching guys. Have a nice day.